Dati, ang tunog ng bell ang hinihintay, hudyat ng uwian sa eskwela. Ngayon, ang tunog na ng responsibilidad ang naririnig sa magkabilang tenga. Maraming kabataang Pilipino ang napipilitang isantabi ang eskwela para mabuhay. Kaya't halika't samahan niyo akong pag-usapan ang tumataas na dropout rate sa panahon ng krisis sa Pilipinas.
Ang edukasyon ay isang pangunahing karapatang pantao na nagsisilbing haligi ng personal at panlipunang pag-unlad. Sa Pilipinas, gayunpaman, ang isyu ng mataas na bilang ng mga tumitigil sa pag-aaral ay lumilitaw bilang isang malaking hadlang sa pagtatamo ng pantay-pantay na edukasyon para sa lahat.
Base sa pag-aaral ng Second Congressional Commission on Education, sa pinakahuling datos, tinatayang forty-one point nine percent ng mga estudyanteng pumapasok sa Grade one ay hindi natatapos ang kanilang pag-aaral hanggang Grade ten, na nagpapakita ng seryosong puwang sa ating edukasyonal na sistema.
Tinatayang humigit-kumulang two point one three milyong mag-aaral ang humihinto sa pag-aaral taon-taon, isang lumalalang krisis na nagbabanta sa kinabukasan ng kabataan at sa kabuuang pag-unlad ng lipunan. Bukod pa rito, iniulat ng Philippine Statistics Authority na noong two thousand sixteen, may three point eight milyong Pilipino o isa sa bawat sampung individual na may edad six hanggang twenty-four ang hindi naka-enroll sa anumang institusyong pang-edukasyon. Sa bilang na ito, fifty-three percent ay nagmula sa pinakamahihirap na pamilya. Lubha umanong nakakabahala ang bilang ng mga humihinto sa mas mataas na antas ng edukasyon, thirty-nine percent sa buong bansa, ngunit umaabot ito sa ninety-three point four percent sa B A R M M, sinundan ng Region seven na may sixty point seven percent, Region nine na may fifty-nine point five percent at C A R na may fifty-four point nine percent. Ngunit, ano nga ba talaga ang dahilan ng mga kabataan na napipilitang isantabi ang pag-aaral?
Ah, dahil po sa financial problem and dun din po sa family problem. Ah, dahil po sa financial, ah, nagkukulang po siya sa budget. So, nawawalan po siya ng baon o pag sa pagkain po nagkukulang din siya.
Sa tingin ko po kung bakit, ah, maraming mga nagda-drop na student because po sa may ano, financial unstable po. Tapos, ah, yung iba naman po, may mga hindi sumusuportang parents, gano'n po, walang sumusuporta sa kanila. So, yung mga bata parang nawawalan na po ng gana na pumasok.
Ayon sa Child Hope Philippines taong twenty twenty-four, isa dito ay dahil maraming pamilya sa Pilipinas ang nahihirapang tugunan ang kanilang pangunahing pangangailangan, dahilan upang mapilitang unahin ng mga bata ang pagtatrabaho kaysa sa pag-aaral. Marami sa kabataang Pilipino ang humihinto sa kolehiyo at mas pinipiling maghanap buhay agad upang matustusan ang pangangailangan ng kanilang pamilya. Ang hirap sa mga asignatura tulad ng matematika at pagbabasa ay maaaring magdulot din ng pagbaba ng kumpiyansa sa sarili ng mga estudyante.
Madalas ding hindi napapansin na ang mga problema sa mental na kalusugan gaya ng depresyon at anxiety ay nagiging dahilan ng pagliban at pagbagsak sa paaralan.
Sa likod ng bawat batang huminto sa pag-aaral, may kwento ng sakripisyo, pangarap, realidad na hindi nila pinili. Bilang isang lipunan, tiyakin nating walang batang maiiwan. At sa bawat school bell, ito'y maging hudyat ng pag-asa at hindi paalam. Sapagkat ang tunay na pag-unlad ay nagsisimula sa bawat batang mga nakapagtapos at hindi sa mga naiwan.